<clears throat> Ayan, magandang araw.
انت لازم دور انت واجد
ها؟
دور
Ah, ito ang aming uh,
السلام
واجد حرمة.
itong aming uh, lakad ngayon. Narito kami ngayon sa sa disyerto.
عادي، اي شيء هو انت يا عادي هو
Pupunta kami sa rig. Aayusin namin yung isang uh, compressor dahil uh, ayaw raw umandar. Ayan, narito kami sa gitna ng disyerto ngayon. Ayan.
جديد
مو جديد هذا. ثلاثة وثلاثين.
Malayo, malayo itong aming
ما في اي ما في
malayo itong aming pupuntahan. Nakaka ano na kami, may mahigit isang oras na tumatakbo.
انا كونتينر ما في هذا مارنينج نفر ما في container.
<clears throat> Mahigit isang oras na kami tumatakbo. <laughs> Pero malapit na yata kami. Ayun, natatanawan ko na yung rig. Ayun ang rig. Ayun. Ayun, malapit na nga kami. Ayun ang rig. Ayan, narito na kami sa rig. Gagawa kami ng uh, compressor. Ayun. Yung nagpapunta sa amin dito, ang sabi niya, ayaw mi-start. Eh, may kupal rin yung nagpapunta sa amin eh. Ang problema pala, namamatay.
Buti na lang, nagdala kami ng pan. Kasi ang sa-, ang sakit nito, pagka hindi gumagana yung pan dito sa booster na ito, eh, sa intercooler ng intake. Ayan, pag matagal nang umaandar, namamatay. Lalo na pag ganitong panahon, mainit. Ayan, mainit ngayon eh. Ayan, nandito kami sa rig eh. Oh, ayun. Ayan ang uh, boom. Ayan, at mamaya eh, palitan lang namin ng pan. Pero checkin muna kung okay ba itong mga kuwan, relay. Ayan, at uh, palitan lang namin. Then uh, panda rin. Ayan, alis na rin kami. Nasa gitna kami ng ano, malayo, malayo. Gitna ng disyerto. Ayan, at mamaya ulit. Ayun. Gumana na yung pan. Yung pan dito sa intercooler. Pero hindi namin siya pinalitan. Ang pinalitan namin yung module. Kasi yung control ng pan dito nanggagaling doon sa module. Eh sinubukan muna naming palitan ng module para madali-daling gawin. Kasi pag dito matagal magpalit ng pan. Eh yung pan, ibig sabihin okay pa naman yung pan. Yung module lang ayaw magbigay ng uh, power. Ayun, at gumana na siya. Okay na. Ayun, eh, kakabit lang namin module, then uh, uwi na kami. Ayun, at mamaya ulit. Ayan, uh, tapos na yung aming ano, bali, pinapay na lang nung kasama ko, electrician. At pauwi na kami. Ayan. Ayun lang at uh, kung ano, makapag-video ulit sa daan. Okay, mamaya ulit. Ayan. Uh, ayan, ang ganyan ang uh, ano namin rito. Trabaho ko rito. Pagka hindi ako nagtatrabaho sa workshop, gaya ngayon may in-overhaul ako doon, C seven na Caterpillar. Kapag uh, wala pa akong ginagawa roon, dito kami dinadala sa rig.
Eh, yun ang kahirapan dito pag yung dito kasi pagka yung tag-init, lalo na pag yung nag-humid na, yun ang napakahirap. Mahirap magtrabaho sa ano. Pero pag malamig, wala, ah, okay lang naman. <clears throat> Kahit na sabihin mong medyo mabigat yung trabaho, pag malamig ang panahon, eh bali wala. Pero sa ngayon, ito mainit. Kaya kahapon forty-nine Celsius, tapos medyo nag-humid pa. Eh ngayon medyo humid rin, mga sa twenty-eight plus. Tapos nasa siguro ngayon nasa forty-eight, forty-nine uli. Pagka ganun eh talagang mainit. Pero minsan naman yung pag yun ang isang mahirap din pala, yung uh, nasa halimbawa nasa thirty-eight degree Celsius. Tapos ang humidity eh, nasa fifty pataas. Naku po, ay talagang grabe. Ang pawis mo eh nakaupo ka lang eh talagang basa ng pawis yung katawan mo, pati damit mo. Hindi ka pa nagtatrabaho. Yun ang yun lang ang mahirap dito. Hmm. Pero pagkataglamig yun, kahit mabigat ang trabaho ay walang problema. Hindi mahirap mag uh, gawa. Ayun, na, na ayos na namin yung ano, gumagana na yung fan. Talagang lang kupal yung bisor sa amin. Hindi specific ang uh, ano,
كله اثنين كمبيوتر كله
hindi specific kung mag ano, gaya kanina sabi ayaw daw umistart, puntahan raw namin.
اثنين اثنين كمبيوتر
Ayan, nung tiningnan namin, yung pala umi-start siya, kaso pagtagal-tagal, mga tatlong oras, dalawang oras, namamatay.
بس هذا
Ayun, eh, tiningnan namin yung fan kasi yan, na-experience na namin yun eh.
داخل سيارة بعدين روح.
Pag hindi gumagana yung cooler ng, inter ng intercooler,
قاعد قاعد هنا بعدين روح.
yung fan ng intercooler, yan, namamatay. Pero pag sa taglamig, walang problema. Pero itong modelo na ito, itong ginawa namin, ito ang isang naging problema ng Atlas Copco.
انا افكر اكل هنا السيارة بعدين الحين انا اخلص دخل الثلاجة باردة.
انت اكل حبيبي عليل انت كلام ما ينسى اسمه انت بلام.
Ayan. Ito, finish out na yata nila.
في مال حر في هنا مال حر.
Kasi ito, itong modelo na ito, itong ginawa namin,
ايوه اذا في مال حر انا لا يشيل اكل دخل سيارة.
ang sakit talaga nila, nag-overheat.
لا
هذا صغير compressor مو كبير هذا.
Eh, ang sabi nila, hindi raw naka-design rito sa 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 mainit na lugar ang ano.
هذا هذا بس شغل هذا. هذا شغل في سوسي بيشي صغير.
Sabi ko, parang hindi yata tama yung o mali yung pananaw na yun.
مريبي هذا.
Kasi bakit pagka nasa, kasi itong makina nito C seven, kinakabit din sa loader.
بس صغير بس يعني جديد.
Eh bakit yung loader ay hindi nag-overheat? Pero itong compressor nag-overheat. So, ang isang sa, sa ano ko, sa analysis ko, may kulang sa engineering niya.
رقم كم هذا؟ أنا شيء compressor رقم مين رقم يبي هذا كم هذا؟
Ngayon, ang alam ko ito, finish out na ng Atlas Copco rito. Hindi na nila bini, pina, nagpalit na sila ng ibang model. Kumbaga, inubos lang nila ang stock nilang ganitong unit. Kasi isang, isang nang, na, nakita ko ang problema nito, yung design. Yung radiator, kalapit ng muffler. Eh, malaki ng muffler nito. Tapos nakahiga. Naka-horizontal. Tapos katap, nahaharangan pa ng muffler. Yun ang isang nakita ko. Kaya hirap siyang pag tag-init, nahihirapan na siyang palamigin. Eh, tapos, bumili yung company namin ng dalawang bago. Bagong modelo. Ayun, nung tinignan namin, nakita namin <laughs> yung, uh, yung muffler nakalayo na ang design.
أنا رقم كيف؟
At yung radiator naka-vertical na. <laughs> Yun lang ang nakita namin binago. Tsaka yung engine, uh, medyo modelo yata yung engine eh. Hindi ko lang uh, ano, hindi ko lang matandaan kung anong model. Si parang C thirty-six pa, parang ganun eh. Ito C seven, C seven to eh.
هذا ليش بروح سوا سوا زين.
Hmm. Ayun, at uh, yun nga lumabas na huling modelo nilang ganitong klase ay hindi nag-overheat. Kaya ibig sabihin talagang itong modelo na ito may kakulangan sa engineering nila. Kaya hindi na, kasi itong nung magloko itong mga itong compressor namin ito, ultimong yung service center nila, sinukuan na nila. At talagang ang katwiran, hindi nga raw nakadesign itong itong compressor na ito rito sa mainit na lugar. Ay sabi ko naman eh, ay di ba ang makina niyan ay C seven at C seven rin yung makina ng mga loader na nine five zero.
Oo, nine five zero nga ba? Oo, nine five zero na loader. Eh bakit hindi nag-overheat pag nasa loader? Diyan lang sa compressor nag-overheat. Ibig sabihin talaga, may yung cooling system, may may poor engineering na nangyari. At yun nga, ang isang nakita namin, naka-horizontal yung radiator ng makina, tas maliit siya, naka-horizontal. Naharangan pa ng ano, katabi pa ng muffler. Naharangan na ng muffler, kat-, nakatabi pa sa muffler. Eh, nung yung lumo-, sumunod na modelong nilabas sila, wala na, nakalayo na yung muffler at naka horizon, naka-vertical na yung radiator. At kahit tag-init, ay hindi nag-overheat. Eh, baka raw sa makina, sabi ko, eh, isa lang naman yan eh, kahit lakihan mo pa yan, yun ang isang hindi, ewan ko, hindi naiisip ng iba.
Adrian, you bring pipe wrench?
No, no. Siguro hindi rin nila naiisip. Yung maliit na makina at malaking makina ay isa ang cooling system, ang sistema ng cooling system. Ano, kaiba lang sa design. Pangalawa, ay yung boiling point ng tubig ay iisa rin. Iisa rin ang boiling point. Kaya malaki man at maliit na engine, ay as long na hindi nare-reach yung boiling point ng tubig, hindi mag-overheat. <clears throat> Eh yung iba naman, <clears throat> umaasa sa coolant. Ang pagkakaintindi naman ng nila sa coolant, mas lumalamig yung tubig. Sa akin, hindi ganun. Ang alam ko sa coolant, anti-freeze, para gaya sa mga nagyayelong lugar, hindi siya magyayelo yung tubig. At pangalawa, naiwasan niya mag, uh, maging kalawangin ng tubig. Pangatlo, alam ko nadadagdagan yung boiling point ng tubig. Lalo na pagka yung yung cap, yung ding cap ng radiator ay may, may valve yun eh. Pag nadagdagan ng pressure, nadadagdagan ng boiling point. Imbis na one hundred degrees Celsius, nagiging one hundred fifteen ata. Ah, ah, basta na ganun, nadadagdagan. Hindi lang ako, hindi lang specific na ano. Pero pag pagkakaalam ko, one hundred fifteen, fifteen degree ang nadadagdag. Hmm, ayun lang at uh, Magandang araw. Wala, ito lang. Ganito lang talaga ang magagawa kong video. Eh, ito nga, bawal nga mag-video rito eh. Kaya hindi ko binabanggit kung saan lugar at anong rig. Baka kasi tayo mga question. Ayun lang at magandang araw. Bye bye. Pauwi na kami.
हाँ।
Ah,
<laughs>
ayan. Okay. Ayan, nasa gitna kami ng disyerto.
हाँ, एक के पास।
Kakaunti ang rig dito. Roon sa pinupuntahan ko sa kabila, sa Wafra. Aba eh, lapit-lapit. Tanawan lang ang mga rig.
كلام زين حلو، هذا كلام
At meron akong video doon na
ما كلام كلام حلو، بس هو ما في اي نفر يجي ما يجي زعلان.
nag-ano kami ng nagre-repair kami ng pump ng mga well, oil well.
عشان كلام زين حلو.
Eh hindi ko na lang na-i-post at dahil bawal yata yung ano, bawal i-record. Ayun at kami pauwi na.